Good morning. Ah, kagabi kasi, nag-usap-usap na pupunta ng circle, magja-jogging. Kaso kanina, pagising ko, parang nakita ko parang makulimlim, tsaka umaambon. Tsaka hindi naman nagising, hindi ka rin naman nagising, May. Sabi mo gigising ka, antayin mo kasi gigisingin ka pa eh. Ayan, naghanda na nga siya ng ano, ng tawag nito, ng kanyang jogging pants para susuotin. Eh, kaso hindi ka naman nagising. Gigisingin ka pa.
Pero aalis pa rin tayo, Lola.
Hindi ko lang alam. Mainit na kasi eh. Hindi ko lang alam. Hindi may ipapagawa kasi ako ngayon kay Kuya Taniel dun sa yung T V natin. Titignan natin yung mamaya. Sila Kelkel daw aalis. Sila sa... Pupunta sila sa Ever.
Ever?
So, ayan. Hindi kami nakapag-jogging. Hindi kami nakapunta ng circle. Kaya ayan, malungkot si Maymay. Ewan ko yung isa kung nasaan. Nandito kami sa terrace.
Saan tsinelas ko? Saan tsinelas ko? Yung black?
Saan ka bibili almusal, J. Matthew? Ano bibilin mo?
Wala bang ano la?
Kaya,
Ano?
Wala bang ano, Mavis? Ganda doon?
meron.
Oh, wala nga eh.
Aalis kami mamaya.
Saan kayo pupunta?
Ever.
Ano gagawin nyo doon?
Maglalaro doon ng Tom's World.
Tom's World.
Pagkatapos nun, magkakain kami sa ato sa Jollibee at
Wow! Ikaw na talaga. J. Matthew. Good morning. Doon ka bumili kay Cora.
Saan? Ah, okay, okay.
Kila. Ayan, kagigising lang. Alas nuwebe na. Tsaka palang gumising si J. Matthew.
Abe.
Saan ka bibili, J. Matthew? Ano bibili mo?
Kaya Ate Cora.
Ano bibili mo?
Ano ba, Mavis? Ano ba sa inyo?
Dito siya natutulog. Yan, sa malapit, sa may bintana. Dito siya natutulog.
Sumama ka na lang. Gising na. Dalawa lang la.
Ha?
Sasama ka? Sasama ka? Bibili ng ano, almusal? Andun na sila, bilisan mo! Sarado mo yung pinto. Takbo na! Guys, ang oras ngayon ay four P M na.
Lamig mo.
Ito si Maleng. Ang apo kong si Maleng. Aray ko. Ngayon pa lang kakain si Pia.
Ay!
Tapos natapos na yung ano, natapos na yung pinagawa ko na lagayan ng T V.
Bahay.
Hindi bahay, T V. Ayun o. Yan siya. Nakahang lang siya doon.
Hello.
Nakahang ang T V doon. At yan si Sofia. Kumakain. Si J L A, isang apo ko. Ayan. Ano naman kayang ulamin mamaya? Ang sakit ng ulo ko.
Chicken prito.
Ayan o.
<laughs>
Ayan. Ayan. Nakahang lang siya para makasave ako ng space pa kasi wala nang space pagka nilagay pa siya dun sa ayan, ganyan siya. Para kung gustong ganun. Oh. Dati kasi dito siya nakalagay. Eh, wala nang space, walang madaanan dito. So, sabi ko, ilagay na lang dyan, ihang na lang dyan. So, okay naman.